Magandang araw mga kanokis, update muna ako sa ating yard kasi matagal na akong di naka-update dahil sa <clears throat> ubo ko. Kaya ngayon lang tayo mag-update ng yard natin. So for today's video is may breeding tayo na blackbull. Yan, nagbi-breeding na ako niyan, nasa 10 days na siguro. Silipin natin yung pure blackbull na gibreed ko dito. Yan. So, tignan natin ang egg niya. So, ito po yung pure black hen natin. Yan. Ito ay blackbull din. Yan. Gibreed ko doon sa pamahin natin na blackbull. Yan. So, magparami tayo ng lahi nila kasi limited lang yung mga lalaki na binibigay sa akin. <clears throat> So, titignan natin yung ano niya. Yan ang eggs niya ngayon mga kanokis. So, yan. So, malapit na siya maglimlim. Siguro nasa dalawa na lang. Maglilimlim na lang siya. Maglilimlim na siya. So, ang next na project ko dyan ay yung isa sa mga hen ko na black gargola. Yan. Ito kanokis. Oh. Yan. So, siya yung next project natin kasi maglilimlim na yung pure blackbull. So, yan. Cross natin siya dito. Ito isang breed ng plucker na yan. So, imimix natin siya dito. Blackbull sa plucker. Yan. So, paparami tayo ng lahi ng itim. Natin doon sa isang hen. Meron naman tayo dito si Black G. Yan. Ready to breed din to siya. Yan. Ito yung hen ko na thick body talaga to. Yan. So ready to breed to siya kanokis ninyo. So yan, ito try natin yung black gargola natin kung kakasa to siya sa blackbull.
So ayan kanokis, mayroon na tayong similya ng blackbull natin. Sa pagbreeding kanokis, hindi ako nagbe-breeding ng isang ano, tatlong hen agad, hindi. Mga nasa pag malapit na maglimlim yung isa, ano ko na next process yung isa na naman, kasi papayat yung busy natin kanokis pag yung tuloy-tuloy. Yan. So yun lang muna for today's video. Update lang natin sa mga Black Warrior natin na <clears throat> gustong mag-avail dyan, pwede tayo mag-PM sa reservation. Yan. Yan. Thank you mga kanokis. God bless. Salamat.